Sige, ikuwento mo nga sa'min kung anong ganap, oo, diyaan sa iyong love story.
Ang ganap kasi sa istorya ko kasi ano eh, yung yung parang binigay mo yung lahat, tas wala na natira sa'yo, ganun.
Mhm.
Tapos, yun nga, nagkita kami nun ano eh, high school.
Oo. Okey.
Tapos, ano siya eh, tomboy siya eh. Parang ano, bi, bisexual.
Okey, bisexual.
Yes. Tapos, ano ako nun, tahimik ako sa room.
Oh, halata naman namin dito din, eh.
Yung parang, <laughs> pero ano,
<laughs> Charot lang.
malamig lang talaga sa <laughs> sobra, tag-ulan, ganun.
Okey.
Then, yung ano nga talaga, siya yung unang nagka-crush sa akin nung high school.
Wow, lakas.
<laughs>
Lakas, oh. Paano mo naman nasabi na nagka-crush sa'yo? Baka assuming ka lang, ikaw talaga.
Hindi po, ano, kumalat sa room, ganun. <laughs> Tapos, ano,
Ay, uy, crush ko ni uy, George, alam mo ba crush ka nito ni ano, alam mo ba?
<laughs>
So, ano naman naramdaman mo?
parang ano lang, kasi noon, ano eh, focus lang ako sa life, ganun, dahil sa ano, promise ko sa lola ko, ganun.
Mhm.
Then, yun nga, parang snub lang noon nung ano, high school, nung crush niya ako. Then, yes.
So, hindi mo siya pinapansin? So, paano ano, paano biglang naging kayo?
Nung nag, paano naging kami, parang ako na yung ano nun eh, parang na-inlove na rin ako. <laughs> Kasi,
Ah, so parang siya ang nanligaw sa'yo, gano'n?
lagi kami magkausap nun. Tapos, nag-start sa kunyarian.
Kunwa-kunwa ay, alam ko na yung mga ganyan, kabisado ko na o kunwari ha, ano muna, tayo muna.
Kunyarian. <laughs> Uh, tayo muna.
Ay, la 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 la.
Tapos, yun nga, nag-start sa kunyarian.
Oo, okey, and then?
Tapos yun, parang, wag na natin kunyariin to, totohanan na natin.
Totohanin na. Ay, bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pero siya yung ano, nagsabi sa akin na, uy, may ano lang ako, may pagseselosin lang ang tao.
Ah, gano'n muna yung kunwaring game niyo.
Oo. Parang crush ko yun, ganun.
Okey, okey.
Pagseselosin ko lang. Ayun, kunya-kunyarian lang, tapos naging totoo na.
And then?
Tapos ako, parang nahulog na rin ng sobra.
Oo, na-in love ka na din?
Na-inlove na ako ng sobra.